Ngayon ay magluluto tayo ng itlog gamit lang ang sikat ng araw. Titestingin natin kung gaano na ba kainit dito sa Pilipinas. Tara! Meron ako ditong stainless na pinggan at dito ako magluluto ng itlog. Lalagyan natin ng mantika syempre. At ilalagay na natin ang itlog. At ngayon, wala pang nangyayari sa itlog.
2 hours later.
Okay na siguro to. Tikman na natin. Siyempre, lalagyan natin ng konting asin. Ayan. Bigyan mo sa akin ng kutsara. Medyo ano lang siya, half cook. Kasi ano pa lang to, 2 oras pa lang. Siguro buong araw, lutong-luto na tong itlog na to. Pero okay na to sa akin, kakainin ko na.
Sayang iba.
Yun lang, bye-bye! <laughs>